Ako nga pala si Driko. Oo, Dendrick Sherwin Donesici. Pero haba nun eh. Galing ako sa Bataan at nag-aral naman sa Subic. twenty-one years old na ako ngayon at nakatira naman ngayon sa Quezon City. Pero pero wait, sino ba talaga ako? Oo, mahilig akong tumakbo. Pwede. Mahilig din ako gumitara at kumanta. Pwede rin yun. Mahilig din ako pumitik. Hmm, ano, pwede rin yun. Pero alam mo, sa totoo lang, di ko rin alam. Pero alam mo, tawag ka. Tambay tayo. Usap tayo.